Hello. Good afternoon. It's Sunday. It's June twenty-three. Ako'y pauwi na ng Manila from Quezon. Uh, yesterday, I did, uh, sinabi ko na ba, my name is Jeremy. I'm not a doctor. I'm not a health professional. I talk about anxiety disorder based on my psychology background and my cognitive behavior therapy certificate from C B T Australia. Sabi ko na ba yon? Okay. Sabi ko na. So, okay. Kahapon, naglabas ako ng video about thoughts. That thoughts are not dangerous. Kahit sabihin ng thought mo na may cancer ka, na may stroke ka, na mananalo ka sa loto, na naalala mo yung crush mo at kinilig ka, na inisip mo ma-stroke ka, at nakaramdam ka ng takot, ng nervyos, safe ka. Okay? Safe yon. Those are safe thoughts kasi thoughts lang siya. Sabi ko nga kahapon, unless sinabi ng doktor na talagang totoong may cancer ka or totoong may stroke ka, then that becomes real. Kasi ang thought ay hindi real. Thought lang siya. Thought. Isip lang. Isip. Okay? Para maging totoo ang iniisip mo, kailangan may test muna para ma may ebidensya na totoo yung iniisip mo. Okay? So may ebidensya. Halimbawa, kung ikaw, kung iniisip mo may cancer ka, edi pa-check ka sa doktor. So nagiging totoo lang yon kapag sinabi ng doktor may cancer ka. Pero hanggat walang sinasabi ang doktor at walang sinasabi na kung ano man na meron kang sakit at iniisip mo lang, then it's just a thought. A thought gaya rin ng ibang bagay. Parang iisipin mo, uh, ano yung susuotin mo, hindi siya delikado, di ba? Kasi ang iniisip mo lang naman, ano ang isusuot mo eh, di ba? Pero again, ang utak natin, nag-iisip siya mula sa anong kakainin niyang gusto niya, sa Jollibee, o sa McDo, o sa K F C. Thought lang yun, okay? Nagiging totoo lang yun kapag in-order mo na yung Chicken Joy mo. Ayan. Ay, gusto ko ng Chicken Joy. Thought lang siya. Magiging totoo lang siya kapag na-order mo na at kinakain mo ang Chicken Joy. Naintindihan ninyo? Okay. So, yun yung sinabi kong thought kahapon. Ano yung video natin today na napakaganda? Kasi may nagtanong sa akin, may nag-message sa akin, "Sir, pwede ka bang maggawa ng video ng uh, fear extinction?" Okay? Yung mawala yung fear. Kasi di ba may mga conditioned response tayo na tinatawag. Okay, papaliwanag ko muna sa inyo ang science, no, ng uh, fear conditioning. Okay? Paano natin na-develop yung takot na yon? Bakit gano'n? Okay, gano'n to. May eksperimento.
Actually, nasabi ko na to sa aso, pero babaguhin natin ngayon yung storya. Maganda to. Okay, may daga. Kasi usually ang eksperimento sa daga. Okay? So, dito nyo maririnig yung amygdala, yung frontal cortex, tsaka yung hippocampus. Okay? Hippocampus. Yan yung parte ng brain na may kinalaman sa fear, uh, sa conditioning, at extinction pwede rin. Sila yung, ano eh, sila yung mechanism ng brain na gumagawa nun at pwede rin magtanggal nun. Okay. So, anong nangyari? Ito yung storya. So, yung daga, nilagay siya sa kulungan kung saan magkakaroon siya ng conditioned response, no? Which is fear. Okay. Sa mga daga, usually ang fear response nila, freeze. Bakit? Freeze yan. Kasi usually prey sila eh. Ibig sabihin sila yung kinakain ng mga predator. Okay? So therefore, kunyari may agila sa taas, may nakita silang daga sa baba, kailangan tumigil ka kasi ang agila tumitingin ng gumagalaw sa baba eh. So ang mga daga, nagfi-freeze sila para hindi sila kunin ng agila o ng mga ibon, whatever. So kaya free, uh, freeze response. So alam ng scientist na malalaman mong natatakot yung daga kapag nag-freeze na siya. Baka iniisip niyo naman, baka, baka yung <laughs> para masabing natatakot yung daga, baka nagpapanis siya na gano'n. Nahimatayin ako. Siyempre daga siya, di ba? Kakainis naman, oh. Natawa ko dun. Okay, so yung daga, mag-freeze siya, hindi siya gagalaw kasi may mga ibang insekto rin na gano'n eh. Yung sinasabi ko nga yung, um, <laughs> nakalimutan ko na naman. Uh, lagi ko nakalimutan. Mililip, millipede, millipede, millipede. Ayan, yung millipede, yung maraming paa. Na kapag ginalaw mo, yung nagre-, nagiging, nagiging ring siya, nagpo-form siya ng ring. So, yun yung freeze response niya, okay? So, so alam to scientist na kapag gano'n. So, ang ginawa sa kanya, nilagay siya sa isang room kung saan merong specific amoy, may specific look, no? Ngayon, pinatunog yung sound. Eh, pagkatunog ng sound, may ground. Konti lang naman, mild lang. Yung bang magugulat lang siya. So, ganun, madalas, tuwing tutunog yung sound, eh, kukuryente siya. So, ngayon, ano na, hanggang sa matagalan, na-condition na yung utak niya na tuwing may tutunog, merong uh, ground, no? May electric, may electric shock siya, konti. So, kaya yung nangyari. So, na-condition na yon na kapag naririnig niya ng bell, eh, ano siya, mag-freeze response siya. Okay? Kasi alam niya na medyo masasaktan siya ng konti dahil sa <coughs> Electric shock. Yun ang conditioned uh, response, no? Okay, so ganun. So, yung room niya may stripes, kunwari, ganyan, o kaya may, may certain amoy din, no? Na, na kapag naamoy niya yon, na-associate niya, naku, delikado tong lugar na to. Or pag nakita niya yung stripes na yon, halimbawa, wala, delikado ako dito. So, yung kanyang anxiety, may, medyo lumalabas, yung kanyang freeze response. Mas, mas madalas siya nag-freeze doon kasi alam niya yung certain amoy, yung certain look, okay. Ganon. Okay? So yun na, condition na siya ngayon. Uh, kahit wala actually electric shock, no, kuryente, basta tumunog yung tunog, eh, mag, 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 mag-elicit na siya ng uh, fear response niya. Okay? Automatic na, automatic na. So yun yung eksperimento doon. Ngayon, nung tinanggal naman, o kayo magpaliwanag sa sarili ninyo ha, base sa aking explanation. Ngayon, sinubukan din nilang tanggalin yung fear. Ang ginawa nila, ang ginawa nila, nilipat siya sa isang kwarto na kung saan yung sound na naririnig niya, walang electric shock, walang kuryente. Random, tutunog yung tunog, eh, tutunog, pero wala. Wala, walang ano, walang sakit, walang pain, walang electric shock. Wala. So, hanggang sa nakasanayan siya na tuwing tutunog yon, hindi na yung, hindi na siya nag-freeze response. Nawala na eh. Nawala na yung association nung tunog dun sa electric uh, shock. Wala na. Natanggal ngayon yung kanyang fear response. So, ganun lang kasimple. So, yun ang ginagamit na idea ng counseling ng psychology, na kapag palay, lagi kang ine-expose dun sa kinakatakutan mo at kailangan ma-process, kaya importante yung journaling. Kasi kailangan may process eh. Tignan mo yung mga daga, ang galing nila kasi nagjo-journal sila. Charot. Okay? <laughs> So, <laughs> kakainis. Ah, sige, corny, corny. Kung dad joke ba yun? Sige, hindi naman. Talinong joke kaya yun. Okay? So, <laughs> so anong nangyari, merong ano yun, kailangan may processing sa brain. Okay? Kasi yung brain natin, dito na papasok yung mga amygdala, frontal cortex, yung frontal cortex na yun, yung mga mid-mid pa yan, yung mga ganyan-ganyan pa yan. Pero huwag na natin, masyado na komplikado yun, huwag nyo na alamin yun. Hayaan nyo kami na lang. Okay? Yeah, papaliwanag ko lang sa inyo na simple. Okay? Tsaka yung mga, yung hippocampus, frontal cortex. So, sa sinasabi na sa amygdala na store yung memory. Okay? Si hippocampus, siya yung naglalabas ng memory na, halimbawa, pag nakita ka ng, kunyari, yung daga, nakita siya ng stripes, ay, ay, ganito yung, ito yung nakukuryente ako, kaya certain amoy, ha, ito yung ano, ito yung nakukuryente ako.
So, bumabalik sa isip niya, yun yung role ng hippocampus, ngayon yung frontal cortex, yan yung magsasabi sa amin, hoy, wala ka doon, kumalma ka. Yun yung rational thought. Yun yung nagsasabi sa kanya naman na, tanga, wala ka sa danger. Wala, wala ka doon sa kwarto na yon. Yan. Yan. Naintindihan niyo ba? Tapos yung amygdala, dyan na store yung mga automatic. Halimbawa, nung bata ka, nung, nung humawak ka sa, sa stove, ay mainit. So, nare-record na yun sa utak para next time, ma, ma, next time, alam mo na na hindi ka hawak sa stove kasi mainit. Ganun. Naintindihan nyo? Okay. So, somehow ba naintindihan nyo na kung, kung ganun yung mechanism ng brain natin, papaano ninyo i-heal or i-manage yung inyong anxiety disorder? It's really exposure. Yung exposure, gaya nun, yung daga, in-expose sa tunog, pero wala namang association, wala namang kuryente, walang electric shock. So hanggang sa nakasanayan siya na pag may tunog, ay hindi na ako nagre-respond ng uh, freeze. Kasi wala, wala ako sa danger. Okay? So doon papasok yung amygdala, may store ulit na hindi porket may tunog, si hippocampus, hindi porket si frontal cortex, hindi porket may tunog, makukuryente ka. So yun, nasa store. Pero pwede rin bumalik yun. Ganun ulit, ibalik ka ulit doon sa conditioned room na makukuryente ka ulit tuwing nararamdaman mo yon. So ganun lang siya kasimple. Okay? Naintindihan niyo ba o masyado mabigat sa inyo yun? Kaya hindi ako masyado nagpapaliwanag ng ganyan kasi ano yan eh, talagang napaka-scientific, napaka, ang hirap ipaliwanag. Okay? Kailangan magaling talaga magpaliwanag yung yung nagpapaliwanag tsaka dapat naka-shades. Ganun. Okay? So, yun, no? So, naintindihan niyo na, kaya importante na hindi umiiwas. Kasi, kunyari, kunyari, sample na lang, gawin natin grocery yon, grocery. Nung nangyari yung panic attack mo, nandun ka sa grocery, naalala mo yung amoy do, yung, yung brain mo, ano yun ha, kahit hindi ka aware, dun sa nangyari yun, maalala ng brain mo yun, kaya i-alert ka niya na, oh, dito ka nervyosin kasi ito yung lugar na ninervyos ka dati. So, yung amoy, yung pakiramdam, yung aircon dun, yung, oh, ay, kala ko sasagasaan sila. Uh, yung aircon, yung lamig, yung amoy, yung ingay. So, naka-record yun lahat sa brain. So, ngayon, tuwing papasok ka doon, medyo anxious ka na kasi inaalala na ng brain mo, ni hippocampus mo, na, oh, ito yun, ito yung nagpanic ka, delikado ka dito. Kaya ikaw ngayon, medyo alert ka na, medyo nag-worry ka na. Worry, worry, worry. Okay. So, ganun siya. Okay? So, ngayon, para syempre, kasi, ay, ay, kasi nga, ayaw mo yung ganun pakiramdam, iiwas ka ngayon, hindi ka na mag-grocery. Sa Sa panandaliang panahon, ma- marirelieve ka kasi wala ka, hindi ka nag-grocery. So wala kang pakiramdam na pangit. Pero habang tumatagal yon, lalala, ng lalala, ng lalala, ng lalala yung anxiety disorder mo kasi talagang pinapatunayan mo sa brain mo at nire-record mo pa talaga sa utak mo, no? Sa amygdala mo, na yung mga ganong sitwasyon na hindi naman dangerous, ginawa mong dangerous. Yung mga tao nag-grocery naman eh, may mga namamatay ba doon unless talagang may heart attack sila at namatay talaga sila doon. Di ba? So, mga normal naman yung grocery. Pero sa'yo, ang grocery, parang impyerno sa'yo yun. Kasi andun nga yung anxiety mo. Correct? Ngayon, pag umiwas ka doon, gaya niya, eh, kinounseling ako nung kailan, okay na siya nung una, nung pangalawa, nakaramdam na naman siya ng hindi magandang simptomas sa katawan niya, umuwi siya. O, di ang, ang ginagawa mo, pag umuwi ka, pinapatunayan mo talaga na, ay, buti na lang umuwi ka. At least ligtas ka ngayon. Ligtas ka sa party. Punta siya ng party eh. Tapos ngayon, hindi siya komportable, pangit yung pakiramdam niya, umuwi siya. So sinabi niya sa brain niya na, buti na lang umuwi ka. Kung hindi, namatay ka dun sa party. Ang saya pa naman dun. Mamatay ka dun eh, sa party. Lalo na pag nag-blow na ng cake, naku, mamamatay ka dun. Buti na lang umuwi ka. So ganun yung nangyayari sa recording ng brain mo. Pag, pag ganun na yung nangyayari sa brain mo, lumalaki ngayon, lumalaki. Hanggang sa lahat ng party, hindi ka na pupunta, hindi ka na lalabas kasi pinapatunayan mo sa brain mo na buti na lang uh, umuwi ka kasi kung hindi, uh, uh, magpapanik attack ka dun sa swimming ng barkada. At pag nagpanic attack ka dun, mamamatay ka. Ganun. Pinatunayan mo. Tapos, kung isipin natin yung ebidensya, ilang taong ka na may ganyan, hindi naman na, hindi ka naman namamatay. Ano pinagkaiba nung bahay mo tsaka yung party? Ano ba meron sa bahay mo? Meron bang oxygen doon? Meron ba doktor sa bahay mo? Ano, may, may ospital ba sa bahay mo na para, bakit yung katawan mo magaling sa bahay, pero doon sa party hindi? Ano pinagkaiba? Langit ba yung bahay mo na walang sakit doon, walang pain? Pero doon sa party, may mamatay ka? So ano pinagkaiba nung venue nung party tsaka yung bahay mo? Ano pinagkaiba? Sabihin niyo sa akin. Bakit sa bahay safe, pero doon sa party venue hindi? Ano meron doon sa bahay mo tsaka ano meron doon sa party? Ha? Okay. Sana nagkakaroon kayo ng realization na, ay, ganun pala talaga. Okay. Gawin na natin fifteen minutes siguro to. Ah, ito pa. Di yung symptoms sa katawan, ano?
Lahat ng simptomas sa katawan, normal ng katawan yun. Pag inantok ka, hihikab ka. Pag nagutom ka, kukulo-kulo tiyan mo, mahilo ka, masakit. Depende sa anong klaseng gutom ha. Talagang gutom na gutom. Nangihina ka, parang nagda-drop yung sugar. Pag nag-drop din yung sugar mo, yung parang kang yun. No? Lahat yung response na ng katawan. Not necessarily danger. Ganun lang talaga yung katawan. Hindi, wala ka sa danger. Bakit? Napatunayan na natin, ilang taon na. Ting, oh, paulit-ulit mo nararamdaman yon, ano nangyari sa'yo? Namatay ka ba? Di ba pinapauwi ka lang naman pag pumunta ka sa E R? Oh, so bakit, bakit hindi pa ni-, natin paniwalaan yon? So therefore ha, ang take away natin dito sa video na to, yung ex-, extinction ng fear response. At nakukuha lang yon kapag, kapag ine-expose mo yung sarili mo, yung hindi ka mag-a-avoid. Yung hahayaan mo lang, sige dito. O, tapos kailangan i-process. Kailangan i-process. Ibig sabihin, kailangan mag-usap kayo. Mag-usap kayo ng sarili mo na, o, di ba? Nag-party ka doon, buong magdamag, nag-stay ka, kahit ganun yung pakiramdam mo, safe ka naman. Kailangan kasi pinaprocess yun. Para, tapos ulit-ulitin mo, o di ba? O, una ulit, o ito, o yan, naramdaman mo. Eh di ba nung nakaraan, ganyan din yung pakiramdam mo, hindi rin, hindi ka naman na ano. O, pangalawa ulit, pangatlo, pang-apat, panglima, o di ba? Ganyan na pakiramdam mo, sama-sama, pero buhay ka pa rin. Wala nangyari, di ba? Kailangan may ganong dialogue doon sa sarili mo, intra-communication. Okay? Na si-, dapat sinasabi, ibig sabihin yun yung processing. Ang pinaka the best nun, journal. Isusulat mo, o di ba? Ang sama-sama nung nangyari kanina, pero ligtas naman ako. Halos maganda suka-suka pa nga ako kanina dun, pero ligtas naman ako. O, day one, day two, oh, nangyari na naman, ganyan, ganyan. Oh, ligtas na naman ako. Day three. Uh, so, kini-create mo ngayon, inaayos mo ngayon yung recording mo ng fear sa brain. Kasi kala ng brain mo dati, delikado yun, ala. Tingnan mo yung pa- first panic attack mo. Kala niya, nasa danger ka, at minsan tatanga, kadalasan tatanga rin yung brain natin. So, ngayon, ini-edit mo na ngayon yung kanyang response, yung kanyang reaction doon sa totoong nangyari na ang totoo, wala ka naman talaga sa danger, hindi ka naman na-stroke. Pero, bakit dun sa alaala ng brain mo, parang ka na-stroke? So, kailangan i-edit mo yon through journaling. So, hanggat ngayon, pag nakipag-usap ka sa akin at wala ka pa ring journaling na nangyari, sasampalin kita. De, joke lang.
And hindi kita masasampal kasi online lang pala. Oo nga, no? Agad, i-charge na lang kita ng mahal. I-charge kita ng ten thousand. Okay? Ganun. Okay? So, yun na. Naintindihan nyo ba? O, gino-joke-joke ko lang yung tono ko, ha. Tsaka alam nyo, sa C B T kasi, ang style ng cognitive behavior therapy, really ridiculing, no? Yung nire-ridicule niya. Parang yung sasabihin niya, parang kulang na sabihin niya, tatanga-tanga mo naman. Parang ganon. Kasi, saan basehan niya? Ha, talaga? Hindi naman realidad yan, ha? Sige, ganon, ganon ang style niya. Eh, kaya, eh, Pinoy pa ako. So, yung context ko ganon. Ganito yung style. Okay? So, I hope may natutunan kayo. Uh, please comment kung ano yung natutunan ninyo. Kasi alam nyo, pag sinusulat niyo yung natutunan ninyo, nare-record din sa brain yun. Okay? Pag hindi pa rin kayo maniwala sa akin, eh maghanap kayo ng ibang vlogger. Kahit iwan nyo ako, wala akong pakialam. Wala man akong kita sa inyo. <laughs> So the point is, kung ayaw nyo, bye. Wala problema. At tinuturuan ko na nga kayo. Okay? Again, kailangan diagnose kayo ng doctor. I'm just sharing my ideas. Huwag nyo gagawing diagnosis ito. Okay? Bye!